Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October fifteen, twenty twenty-five, Miyerkules, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni Santa Teresa ng Avila, dalaga at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter two, verses one to eleven. Sino ka mang humahatol sa iba, wala kang maidadahilan, sapagkat sa paghatol mo sa iba, hinahatulan mo rin ang iyong sarili. Palibasa, ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng gayon. Nalalaman nating makatarungan ang hatol ng Diyos laban sa mga gumagawa niyon. Akala mo ba'y makaiiwas ka sa hatol ng Diyos kung hatulan mo ang mga gumagawa ng mga maling gawaing ginagawa mo rin? O hinahamak mo ang Diyos sapagkat siya'y napakabuti, mapagpigil at mapagpaumanhin? Hindi mo ba alam na binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi at magbagong buhay, kaya napakabuti niya sa iyo? Ngunit dahil sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, pinabibigat mo ang parusang ipapataw sa iyo sa paghahayag ng puot ng Diyos sa araw ng kanyang paghatol. Sapagkat siya ang gaganti sa lahat ng tao ayon sa kanyang gawa. Ang mga nagpapatuloy ng paggawa ng mabuti sa paghahangad ng karangalan, kadakilaan at kawalang kamatayan, ay bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Datapwat, matinding galit at puot ang babagsak sa mga lumilikha ng pagkakabahabahagi at ayaw sumunod sa katotohanan, kundi sa kalikuan. Paghihirap at kapighatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Ngunit karangalan, kapurihan at kapayapaan ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego, sapagkat ang Diyos ay di nagtatangi. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang kapistahan po para sa lahat ng mga deboto ng, ni Santa Teresa ng Avila. Si Santa Teresa ay tinuturing din na pantas ng simbahan. O, marami siyang mga sinulat, no, na talagang uh, magiging gabay para sa pamumuhay natin sa araw-araw ng naaayon sa kagustuhan ng Diyos. At ganoon din naman ang nilalaman ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma At habang binabasa ko ito, naalala ko ang mga napapanood natin mga hearing na talagang minsan tala-, mapapaisip ka din, uh, uh, hanggat maaari ayaw mong uh, manghusga, pero sa mga nangyayari, alam mo yun, yung nakikita mo na ang mga ang magnanakaw ay uh, inaakusahan ng pagnanakaw ng mga mismong nagkaroon din ng mga kaso sa pagnanakaw. Kaya hinahanap natin, no, anong, nasan nga ba ang mga pagiging honorable ng mga hearing natin kung hindi naman qualified o walang credibility ang mga ang mga nagtatanong sa mga uh, iniimbestigahan tungkol sa mga pagkawala ng mga pondo at hindi pagtupad sa mga kontrata o mga project, no? Lalo na sa mga uh, flood project na ito pa lang, no? Flood project pa lang ito, paano pa kaya yung ibang mga ahensya na may credibility pa ba tayo para magtanong, para maghanap, o para hatulan ang mga nasasangkot? Dahil yun nga po, no, sa kasawiang palad, ang mga nagtatanong o karamihan sa mga nagtatanong ay meron din mga kaso tungkol sa uh, pangungurakot, tungkol sa pagnanakaw. Kaya nawa, no, sa sulat na ito, uh, ang paanyaya din, siyempre manatili tayo sa kababaang loob, manatili tayong nagtataglay ng kagandahang asal, kagandahang yung pagkatao natin, no, na base sa aral at mga turo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Hindi naman to, kaya nga napakahalaga, no, na nagbabasa tayo ng Biblia, nakikinig tayo sa mga salita ng Diyos, lalo na kung nag-a-attend tayo ng misa, para nang sa ganun ay talagang magabayan tayo ng husto sa kung paano tayo makikitungo sa ating kapwa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.